Kailan ka huling umiyak? Ano ang mga dahilan kung bakit pumatak ang iyong mga luha? Ikaw ba ay natatakot? Ikaw ba ay malungkot? Ikaw ba ay may pinagdaraanang mabigat na problema kaya wala ka na lamang ibang ginawa kung hindi magmukmok at umiyak? Marahil ito rin ang naging karanasan ni Maria Magdalena sa ating binasang ebanghelyo sa araw na ito. Siya'y lugmok na lugmok, namatay ang kanyang pinakamamahal na maestro, ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya naman sa kanyang pagbabantay, pagtingin sa puntod ni Jesus, talaga namang siya'y napapaluha. Ngunit tinanong siya ng Panginoon, "Bakit ka umiiyak?" Si Jesus ay nabuhay para sa ating lahat upang pawiin ang lahat ng pinagdaraanan nating kalungkutan, tayo man ay lugmok sa kasalanan, sa kadiliman o sa kasamaan. Katulad ng karanasan ni Maria Magdalena, pupunasan ng ating Panginoong muling nabuhay ang mga luhang pumapatak sa ating mga mata, nang sa ganon makakita tayo ng maayos, makita nating si Kristo nga ang nasa harapan natin. Siya'y muling nabuhay at dala-dala niya ang pag-asa sa ating buhay. Manalangin tayo.